Magluluto nga pala ako ng miki na noodles na gulay. Ayan nga po na hindi ko na nga pala naipakita na kung paano ko siya niluto. Ito, sasabihin ko na lang po kung paano ko siya niluto. Nagisa mo po muna ako sa konting mantika, bawang sibuyas, pagkatapos nilagay ko yung atay at iginisa ko siya ng konti. Pagkatapos, naglagay ako ng konting patis para pampalasa natin. At pagkatapos, sinunod ko na nga nilagay yung mga matitigas na gulay tulad ng mga carrots, uh, sayote, yung mga Baguio beans. Iyon muna yung nilagay ko. Tapos, sinalo-halo ko siya. Tapos, naglagay ako ng pamintang durog at konting magic sarap. At maglagay na rin tayo ng konting tubig para mamaya ihuhuli natin ilalagay yung miki na noodles natin. At ayan, pagkatapos ma-, ma-, pag malapit nang malambot yung mga gulay na matitigas natin, ilagay, pwede na rin natin ilagay yung mga repolyo at ilagay na rin natin yung miki na noodles natin. Pag malambot na lahat yung mga gulay natin at yung miki noodles natin, okay na po siyang serve. Thank you mga be.